Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Merylle Rose Figueras. Ngayon ay pag-uusapan natin ang gamit ng wika sa lipunan. May anim na gamit ng wika sa lipunan. Una, instrumental. Pangalawa, regulatory. Pangatlo, interactional. Pang-apat, personal. Panglima, heuristiko. Pang-anim, representatibo. At ang napili kong gamit ng wika sa lipunan ay ang pangatlo, interactional. Ngayon ay pag-uusapan natin ang interactional. At ngayon po ay ipapaliwanag ko ang interactional. Ano nga ba ang interactional? Ang interactional ay nagpapakita ng pag-uusap ng mga tao o nagbibigay ng impormasyon sa isa't isa. Ang interactional ay hindi lang ito sa personal na pag-uusap, kundi pati din sa pag-uusap sa telepono. Unang halimbawa, kayo ay nag-uusap sa personal. Kamusta ka na nga pala, Besh?
Okay lang naman. Ikaw ba? Kumusta ka ba? Namiss kita.
Hmm, talaga?
Hmm.
Hmm? Pangalawang halimbawa, kayo ay nag-uusap sa telepono. Naman dyan, anong ginagawa mo? Ilang taon na din tayo hindi nagkikita.
Ano, busy lang ako dito sa Canada.
Yung pasalubong ko ha, nakalista na yon.
Siyempre, bibilhin ko lahat ng mga nilista mo. Sige na muna, babay muna, may gagawin lang.
Sige, bye! See you soonest! Yun lamang po ang aking mga halimbawa sa interactional. Sana po ay may natutunan kayo sa video ito. Hanggang sa muli, paalam! Ang interactional ay napapapatay. Go. Kamusta ka na nga pala?
Ah, okay lang naman.
Hindi ka mangutanan ako!
<laughs>
<laughs> Para sa akin, mahalaga ang interactional na gamit ng wika dahil dito tayo nakakabuo ng koneksyon sa ibang tao. Katulad ng pakikipag-usap, pagbati, o pangangamusta na ipapakita natin ang respeto at pakikipagkaibigan. Dahil sa wika, mas nagkakaintindihan tayo at mas nagiging maayos ang ating samahan.